<laughs> Bulok ko yung...
Bumukas. September na.
Nasusuka ako.
<laughs> Para akong barutar.
Kawawa naman tong isang ito. Walang cellphone habang kami dalawa ni Ate Elaine.
Hirap naman.
Cellphone.
Sorry. Sorry.
<laughs>
Sabi ko sorry, tapos bumukas si Siri. <laughs>
<laughs>
Yabang naka-Siri eh, no?
Okay lang.
Flex eh, no?
Paano-ano na, patingin-tingin na lang sa itaas.
Try mo nga. Sabi mo, Carl, hey Siri.
Yo, hey Siri.
<laughs>
Oo!
Namimiss ko yun habang naliligo ako sa CRA kasi pag lilipat ka ng kanta, syempre mababasa.
Oo!
Ginagawa ko, sumisigaw ko, "Hey Siri, next song please."
Gumagana ba yung Hey Siri sa YouTube Music? Hey Siri, open YouTube Music.
Mali! Magpatugtog ka sa Spotify.
Wait nga lang.
Tapos sabi mo, "Hey Siri, next song please."
Wait lang.
Ganon lang yon.
Hindi, tinatry ko nga lang kasi kung gumagana yung YouTube Music.
Hey Siri.
Hey Siri, open YouTube Music.
<laughs> Bulok ko yung...
Bumukas.
Oo.
Hey Siri, play You the One. You the One. <laughs>
Ano, hindi nag-play, di ba?
September na.
Nasusuka ako. Diyos ko po.
Ginagawa mo. Yan.
Ah, nasusuka ako. Wala ko.
Para akong barutar.
<laughs>
Alam mo yung pag nahilo ka sa sakyan, parang gano'n. Ikaw, ano ang pakiramdam ko? Hindi ata ako makakapasok bukas.
Ah! Wala nang pasok bukas.
Hirap.
Tsura, oh. Kuya Carl.
Arte, Carl?
<laughs> Ilo yarn.
Wala lang ang cellphone?
<laughs> Kawawa naman siya lang walang cellphone sa amin.
Nasusuka ako. Ikaw sa
Baka sa taas. Sa kwarto ni Mami.
Joke mo.
September lang. September lang.
September na.
September lang.
<laughs>
September lang. Wala akong kilay.
Oo, Lesa.
Na.
Pakuha ng pagkain.
Kakaumpisa pa lang ubos na.
Alin?
Mom said you got that art teacher you wanted. What's his name?
Mababa ang ano ng cellphone ko.
Thinks you better be a birthday.
Ingay naman nun, oh.
September dump.
September na.
Next month, October dump na yan.
I explain this. Fog, change in daily habits, have there been any disruptions in your home life?
Patayin niyo ang ilaw sa ano, CR.
Welcome to GPU.
Video to, ate.
So, how was second
Kuya Carlo, say hi.
Part time, of course.
Hi.
Hey!